Tapat ang kanyang layunin na makipagkasundo na para maging mapayapa na tayo at tugunan niya na ang malawak na suliraning bumabagabag sa damdamin ng taong bayan. Eh, kailangan, unang-una, ibalik niya muna ang Presidente Duterte dito sa ating bansa.
Tama, tama.
Extreme sincerity. Extreme sincerity, hindi yung pahapyaw. Hindi yung pahapyaw dahil as I've said, meron na kami may experience sa kanya.
Magandang araw sa ating mga insan. Ako po ang inyong Banat Insan, ang bungis-ngis yung insan. Muli na naman nagbabalik para sa isang makatotohanang reaction, komentaryo at opinion. Bago natin ituloy itong mga insan, no, huwag niyo sanang kalimutan na mag-subscribe dito sa ating channel at hit ang notification bell para lagi kang ma-update pag may mga bago tayong video. At inuulit ko, mga insan, libre lang po ang mag-subscribe. Wala pong bayad dyan. Kaya huwag kayong matatakot na mag-subscribe sa ating channel. Bagkus, eh, malaking tulong po yan na tayo ay mas lumago pa dito sa ating channel at ganahan po tayo magpatuloy dito sa ating ginagawa. At syempre, huwag niyo rin po kalimutan na i-follow ko sa aking Facebook page at TikTok. Ayan po, nandiyan dyan po yung Q R code. Yung nakikita niyo sa inyong screen, scan, scan niyo na po yan. Huwag po kayong matakot, hindi po yan ano, hindi po yan tawag nitong eh, scam na mga link. Ayan po, rekta na kayo mapupunta sa Facebook at TikTok para mabilis po ang inyong pag-follow dyan po sa ating mga social media account. So ngayong araw mga insan, ating pag-usapan itong mga reaksyon ng mga kilalang tao patungkol doon sa panawagan o doon sa gustong gawin ni, ni B B M na pakikipagbati sa mga Duterte. May, may ano diyan nagsabi na kung sincero o sincere siya pakikipagbati si B B M, eh dapat pauwiin. Siya mismo ang manguna na mapauwi si Tatay Digong Duterte. Eh, pakita niya yung kanyang sinseridad na gusto niya talaga ng tawag nitong magkaroon ng kaayusan ng pagbabati o pag friendship ulit ng mga Marcos at Duterte. Pero <laughs> gaya nga ng mga nakaraang video ko, sinabi ko ay ako'y hindi po naniniwala sa kanya. <laughs> Dahil marami na siyang budol. Gayun pa man, pakinggan pa rin po natin ito. Siyempre, mga kilalang tao na to sa politika, mga insan, kasama na dyan si Sal Panelo, ang kaibigan ni Tatay Digong Duterte, at siyempre, andyan dyan din po si Senator Bato de la Rosa. So, huwag na natin patagalin to, insan. Eto na, simulan na natin to.
The Dutertes have yet to react to President Bongbong Marcos's openness to reconciliation. Those in the Duterte circle, however, say this is very much welcome, but the administration needs to do something first. Mobile Journal Arles de los Santos with tonight's big story.
Tama naman, welcome yan, pero gumawa muna sila ng ano muna, ng bagay.
Bring Digong back to the Philippines. Former Chief Presidential Legal Counsel Sal Panelo says there could only be reconciliation between President Bongbong Marcos and the Duterte family if his administration would find ways to bring former President Rodrigo Duterte back home.
Yan. Tama. Yan ang pabalikin nila.
Kung yan ay matapat ang kanyang layunin na makipagkasundo na para maging mapayapa na tayo at tugunan niya na ang malawak na suliraning bumabagabag sa damdamin ng taong bayan, eh kailangan unang-una ibalik niya muna ang Presidente Duterte dito sa ating bansa sapagkat klarong-klaro naman na iligal ang ginawa ng mga tao niya.
Tama, tama.
Former presidential spokesperson Harry Roque shares Panelo's sentiment, though his reaction was less cordial and diplomatic.
I will allow V P Sara to address that. Pero kung tatanungin mo kami, ang sagot ay, nek-nek mo!
Tama, tama. V P Sara talaga ang mag-ano niyan.
Pagtapos mong kidnapin si Tatay Digong, makipagbati ka, nakawin mo uli dito si Tatay Digong, iuwi mo.
Galit na galit talaga si Harry Roque.
Baka po pwede pa magkasundo muli. Other
Uh, di ba? Tama naman mga insan. Ako, sangayon din ako kay ano eh, uh, kay Attorney Panelo at dito kay Attorney Harry Roque na ibalik niya muna si Tatay Digong sa Pilipinas. Kung talagang sincere siya sa pakikipagbati sa mga Duterte, ah, yung walang halong politika, mga insan. Alalahanin niya na lang yung ginawa po ni Tatay Digong Duterte sa pamilyang Marcos. Ang daming nagdaan ng Pangulo, di ba? Pinagtalun-talunan pa yan yung pagpapalibing sa kanyang ama sa libingan ng mga bayani. Tanging si Tatay Digong Duterte lang ang nanindigan at itinuluyan sa kabila ng ang daming nagagalit sa kanya. Kita mo yung ngayon, yung mga nagagalit nga sa kanya, lalo na yung mga makakaliwang grupo nagalit sa kanya noon dahil pinalibing sa libingan ng mga bayani ang tatay ni B B M. O, ano nangyari? Kakampi niya ngayon, di ba? Yung nangunguna para mapadala nga si Tatay Digong Duterte doon sa The Hague, Netherlands, di ba? Oh, imagine niya na lang, yun na lang yung tingnan niya eh. At hindi niya ba natatandaan din na dapat makukulong itong si Ma'am Imelda Marcos doon sa mga ikinaso sa kanya? Pero pinigilan din po ni Tatay Digong Duterte yan. Ibinigay niya na eh, sabi matanda na yan, bigyan na natin ng kalayaan yan. Di ba? Yun na lang sana eh. Isipin niya, wag niya nang tanawin ng utang na loob yung pagkapanalo niya dahil sa mga Duterte. Yun na lang ang tanawin niya ng utang na loob, yung ginawang pagpapalibing sa kanyang ama. At yan po isa sa mga maalala sa kanya. Nakalimutan ko sabihin niya doon sa nakaraang kong video. Isa to sa mga maalala sa kanya na yung taong nagpalibing sa tatay niya sa libingan ng mga bayani ay yung taong pinadala niya sa The Hague, Netherlands. So tuloy natin ito mga insan.
Otherwise, go jump into the lake.
Personal rifts aside, Senate President Francis Escudero lauded President Marcos's openness to reach out to the Dutertes. Escudero says the country's leaders cannot afford to be consumed by politics when so many of the Filipino people are struggling to make ends meet.
Escudero, wala na akong tiwala sa'yo.
Senator Jinggoy Estrada also praised the president's intent to rise above the political bickering. For his part, Senator Bato de la Rosa said that he is just as open as the president in extending a hand of reconciliation. De La Rosa only hopes that the president would not betray his own words, as he allegedly did when he allowed the International Criminal Court to arrest Digong.
As I have said, wala naman sigurong gustong ng ano, forever mag-aaway.
Tama, wala gustong mag-away.
Lahat naman tayo ay gustong tumahimik tayo at ma- mamuhay ng, uh, ng uh, matiwasay at uh, makafocus sa kabutihan ng ating bansa. Pero sa lalim ng sugat na uh, in-inflict nila sa amin, I, I think uh, kailangan talaga ng kailangan talaga ng ng uh, extreme sincerity. Extreme sincerity, hindi yung pahapyaw. Hindi yung pahapyaw dahil as I've said, meron na kami may experience sa kanya. Talagang na-experience namin. At kayo mismo, naka-experience ng uh, na, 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 you witness for yourself.
Mobile Journal Arles de Los Santos. We are One News.
Tama. Kasi mas iba kasi yung ano niya eh. Dito yung Marcos, iba yung sinasabi niya doon sa ginagawa niya. Ang dami niya ng beses na ano yun eh, pinatunayan yan. Kaya sobrang hirap po talaga mga insan na pagkatiwalaan yung sinasabi niyang pakikipag-ayos sa mga Duterte. Diba? Mahir- mahirap yun. Ibaba mo yung guard mo tapos bigla ka na namang aatakihin sa kung kailan hindi ka nakahanda. Mas maganda na yung lagi kang handa para kung may mga atake man sila, eh masasalag mo kaagad yan. Diba? Huwag basta-basta maniniwala ko. Ano na yan mga insan eh, kahit sa totoong buhay, sa pakikipagkaibigan man, kahit sa nino, ah, ginawan ka na ng kasalanan, ginawan ka na ng ah, kalokohan ng naging kaibigan mo. Okay lang makipagbati, pero patunayan niya yung sinseridad niya. Pero siyempre, ganun pa man, eh, wag one hundred percent talaga ibigay yung buong pagtitiwala. Patawarin mo siya sa ginawa niya, kamalian sa'yo, pero yung pagtitiwala, eh, wag mong ibigay ulit ng buong buo at wag mong ibababa ang guard mo sa kanila dahil panigurado baka sa susunod eh mas mabigat na atake naman yung gawin nila. So hanggang dito na lang mga insan, maraming maraming salamat sa inyong panonood at syempre huwag niyo kalimutan na mag-subscribe dito sa ating channel at i-hit ang notification bell. Para po at ingat po kayo palagi.